Mula boy next door na kinagigiliwan, ngayon isa ng kontrabidang kinababadtripan. Naku ha, baby face naman at suwabe kong sumayaw. Huwag ka't pagiging kontrabida, talagang halimaw. Sa Batang Quiapo, siya ay si David. May pusong mapusok, ambisyoso at mainit. Pero kahit anong sama niya sa programa, sa tunay na buhay ay mabuting tao at mapagmahal na ama. David, bring it on! I'm Istorya si McCoy De Leon. Yay! Hello, McCoy. First time kita ma-meet, pero sinusubaybayan kita sa Batang Quiapo. Grabe ang role mo doon at katulad ng madlang people, galit na galit kami sa inyo. Paunlakan kami ng ilang tanong. Unang-una, kamag-anak ba kita? Bakit McCoy?
Ang story po niya, Senator, um, dun sa dad niya po, kasi president po time, yung time na po niya.
Oh, McCoy.
Opo, kasi matalino daw, ganun po.
McCoy ang tawag sa tatay ko. Yeah.
Tsaka magaling po. Yeah.
Pinanindigan mo, matalino ka rin.
Tinry ko.
<laughs> Hindi.
<laughs> Tinry ko talaga. Pero nag, para lang po sa alaman, nag-engineering po ako sa Mapua. Mapagyayabang ko lang.
Wow!
Pero di pa natapos.
Natapos mo?
Kasi nga po nag-work na ako.
Hanggang anong year?
Third year po, third year.
Wow! Ang bitin naman!
Oo nga, sayang po eh.
One year to go. Ano ba? Ang hirap-hirap ng Mapua.
Pagka ano, yun po, i-tatry ko, tatry ko.
Pang Silicon Valley. Wow, matalino. In fairness.
Hindi po, pinilit ko lang. <laughs>
So, kailan? Ilan taon ka nung nag-umpisa ka sa industriya?
Mga two thousand twelve nga po, yung mga nung college ako, nag-try ako ng mag-commercial, yung mga extra sa likod, support, hanggang nag-
Ah. Hindi ka child actor. Talagang pinag-aral ka.
Opo, nag-aral talaga po.
Ah, galing. Pero nag-umpisa ka dancer, hashtag.
Um, nag-umpisa po ako ng, actually, nung sumasayaw po ako sa school, pero nung nag-try ako ng hashtag, kasi daddy ko dancer nga din.
Oo nga, dancer.
Siguro sa nasa dugo pala talaga yung ganun.
Tama.
<laughs> Male attraction ako.
Naabutan ko yun ang generation ko.
<laughs>
<laughs> Tapos, P B B.
Yes po, P B B, nandun na.
Tapos, ang tumatak talaga, yung kontrabida kay Coco Martin sa Batang Quiapo.
Opo, di ko expect talaga yun na di ko sinabi sa akin, ikaw yung masama dito. Ha, sabi ko, paano magiging masama? Kasi never <laughs> talaga ginawa.
Kaya nga. At saka parang hindi bagay sa mukha mo.
Ayun nga sa...
Parang boy next door, wholesome ang dating eh.
<laughs>
Eh, anong pakiramdam mo ngayon? Hate ka ba ng mga tao?
Hate naman ata.
Kasi David, ha? <laughs> Hinihate ka ba ng gusto?
<laughs> Pero iba naman, nagugustuhan po nila. Sinasabi nila na, galit ako sa'yo, pero sunod nun, thank you, ano, ang galing mo.
Galit.
Nagko-compliment naman sila ng ano.
Oh, in fairness, oh, kumusta naman yung acting experience mo?
<laughs>
Yung saang eksena yung masasabi mong hirap na hirap ka?
So ito yung pinakamahirap, yung iiyak ka tapos yung dulo itatawa mo. Kasi dun gumagawa, ginagawa ko dun, uma-acting ako nang ina-acting ko yung eksena.
Hala!
Kasi ang hirap kasi dalawa yung dami mo nasisip, kailangan ko isipin na umiyak. Pero may intention ako na hindi maganda. Ganon yung dapat kaya ngingiti sa huli, ngingisi ako, tapos lumuluha yung luha ko.
Ganon. Eh, ang samang tao, ang sama-samang tao.
Nakakabaliw. <laughs>
Hindi ka nahihirapan bilang action star. Kaya mo yung action.
Action naman, Senator, idol ko si Jackie Chan eh.
Ha?
<laughs> Si Jackie Chan.
Ah, Jackie Chan.
<laughs> Oh, lolo ko naman, hilig manood.
So, ginagaya mo nung, nung bata ka pa, si Jackie Chan.
Opo na, lumaki ako sa, mahilig ako sa action.
Sa totoo lang, love na love ko si Jackie Chan. Pero comedian yun, hindi naman drama.
Ah, talaga. Ayun nga po, eh, sa action naman, kasi nakikita ko siya yung gumagawa ng stunts. Kaya minsan sa Batang Quiapo, nagtatry ako na, ako nagagawa niyan, hulog sa hagdan, minsan ako.
Oo. Ikaw ang gumagawa, hindi ka naging stuntman?
Minsan po, itong may eksena.
Hindi ka natatakot, mababalian ka ng sigurado.
Wala, masarap, mas pakiramdam ko yung feel ko yung, mas feel ko yung eksena eh.
Masarap. Totoo.
<laughs> Opo. Tsaka feel ko din yung sakit.
La.
<laughs>
Ganon. Ano ka ba? Pero may asawa ka na, di ba? Tatay ka na. Paano mo nababalance yung buhay at trabaho?
Ah, uh, syempre po, habang nagtrabaho, eh, lagi ko iniisip, trabaho to, para, di naman po para sa akin, sa future ng anak ko.
Pero ano yun, magdamagan? Yung, di ba, buong araw?
Kadalasan po, buong araw talaga, opo.
Eh, paano, paano mo nababalanse yan? Kasi nakalock in ka sa Batang Quiapo, di ba? So, paano? Nakikita mo pa ba yung anak mo, asawa mo?
May time po na araw naman na wala, pero pag meron talagang taping, buong araw talaga, pagod na pagod ako, kaya minsan, opo.
Buong araw, di ba? Magdamagan, twenty-four hours. So, ilang beses yun sa isang linggo?
Minsan naman po, dalawa lang, minsan isa. Depende po sa storya.
Oo.
Pag nasa akin po yung storya, ayan, medyo ano po yung dalawa.
Oo, kaya.
Pero minsan naman wala. Kaya minsan nasa bahay lang ako, <laughs> nanonood lang.
Pahinga.
Pahinga lang.
Todo Netflix, gano'n.
<laughs> Ayan, nasa movies.
Anong ginagawa mo pag nagpapahinga?
Ay, mahilig po ako sa movies. Opo.
Parang, oo, sobrang pagod, ano? Mm.
Mm, ginagaya ko. Minsan ginagaya ko po yung mga K-drama ngayon. Ayun po yung hit ngayon eh.
Uy, nakaka-addict yun, ah.
<laughs>
<laughs> So, total binging ka sa K-serye.
Opo, ganun minsan talaga eh. The Glory. Minsan doon po ako kumukuha ng ano, idea. Yung mga nuance nila doon, yung kontrabida doon.
Ah. Ang galing nila, no?
Actually, iba po talaga yung atake nila.
Aabot ba ang Pilipino sa ganun? Kaya ba natin yun?
Kaya naman po, Senator, pero may iba lang tayo atake talaga. Pero pwede ka makakuha talaga ng ideas kung mag-acting po kayo. <laughs>
<laughs> Hindi, ang husay nila, binago nila talaga yung buong sistema, di ba?
Totoo po.
Eh, bilang ama, anong ginagawa mo sa anak mo? Tinuturuan mo rin ng stunt?
<laughs> Hindi, pagka minsan nanonood, napapanood niya eh, Senator, sasabi ko, ah, that's work ah.
<laughs> Hindi pa. Hindi pa. Ang sabi niya, hindi ba naiilang siya na napakabad ng papa niya?
Pretending lang. Eh, yun nga po yung sinasabi ko, pretending lang yan ah, that's work ah, don't, ano ah, that's not true, <laughs> ganyan, that's work.
Pretending, oo. It's, pinapaliwanag mo?
<laughs> Opo, naniniwala naman.
Bakit nagagalit rin siya sa'yo?
Hindi naman, syempre, titignan niya parang, Na, mako-confuse, nakikita mo sa mata, mako-confuse siya.
Yeah.
Sabi ko, uy, that's work ha.
Kawawa. Ilang taon na?
Three years old po. Three years old.
Three years old. Eh, di cute na cute.
Sobra po, sobra talaga.
Talaga?
Minsan ginagaya pa nga ako eh. Sabi ko, huwag, huwag, huwag gayahin.
Talaga.
<laughs>
<laughs> Wag, wag, bad ako, bad. Ayan. Pero ano pang aabangan namin sa iyo? May mga projects ka na ba na nakapila?
Ito, Senator, may ginawa po movie about Father uh, Roel Gallardo, yung pare po na nakidnap na Abu Sayyaf.
Oh, wow.
Ito sa March five po yung showing.
Talaga?
Kaya invite ko po kayo sa premiere din po.
Eh, pero, pero na-shoot mo na?
Opo, tapos na po.
Hindi ba bloody yung shooting noon?
O yun nga po, hindi.
Mabigat din. Ano, nagpapapayat ka, ganun?
Kailangan po kasi na, na ano siya, na-abduct siya ng ilang months. Siyempre, di daw pwede yung may laman na.
Oh, di ba? Di ba nabihag yon at saka nasaksak?
Opo.
So, ganun din ang itsura mo?
Oh, parang, opo, kailangan iba. Yung nga po, may ginagawa sa Batang Quiapo, kailangan iba yung itsura ko dun.
Naku.
Punta kayo sa premiere night, Senator.
Pero, teka, nag-shooting ka sabay?
Invite ko.
Magkasabay yung Batang Quiapo at saka yung Father Gallardo?
Opo, na inaantay ko na lang pong ma-emergency ako na <laughs> kasi sobrang pagod na ako.
<laughs> Grabe, ano ka ba?
Kasi from Nueva Ecija, tapos taping, tapos kinabukasan Nueva Ecija.
Tapos iba pa rin yung itsura, iba pa rin yung acting.
Actually, yun din po, nakakabaliw, Senator.
Ganon. Kinaya mo?
<laughs> Kinaya.
Naging bipolar ka na?
Di, di, di pa naman po siguro.
Ganon.
<laughs>
<laughs>
Malapit na siguro. Pumapalakpak sila. <laughs> So, okay ba?
Pumapalakpak sila. Gusto nila na si David ay maging baliw.
<laughs> May bola. Malapit na.
Ikaw talaga.
<laughs>
Akala ko namatay ka na eh.
Malapit na rin po siguro. <laughs>
Hindi ka pa pinapatay. Akala ko nga, binaril ka na. Yung pala yung anytime.
Anytime po doon, pagka ano, minsan, opo, pag nandun, sabihin na lang po sa'yo, ito ah, patay ka na. Ah, ganun.
Ay, ganun.
Ready po, kaya ready lagi.
Ay, nako. Maraming maraming salamat, Mark.
Thank you po.
Makoy.
Okay po. <laughs>
Ang kapatid ko, may extra akong kapatid, Makoy. <laughs> Ikaw na yon.
Sige po.
Ay, nako, maraming maraming salamat. Ikaw dapat naging bongbong dun sa pelikula namin eh.
Oo nga, Senator, sayang. Sayang, nanghinayang talaga ako nun.
Ikaw talaga?
Sayang.
Sa susunod, ah, huwag ka nang aatras.
Oo naman po, oo naman.
Kasi tunay na kapangalan kita. O, di ba? <laughs>
<laughs> Galing eh.
Ay, nako. At maraming salamat sa ating minamahal na McCoy de Leon, pinaka-idol nating kontrabida.
Salamat po, Senator.
<laughs> Magbabalik po ang A T M at the moment with Imee.
Modern Farmers Training. Pagbuo sa Young Farmers Challenge. Gusto niya
Swelduhan ang magsasaka.
dahil ipinabura na niya ang utang nila.
Pag
Pagbibigay pondo sa mga magbubuko, sa mga senior, mas malaking benepisyo.
mas
Solo parents, inuuna.
pati
P W Ds, hindi etsapuera.
ka
Kay Imee Marcos, lahat panalo.
lo
Naging high-tech ang mga bumbero at ang edukasyon, binigyan ng ibang anyo.
o Yo.
Senator Imee Marcos, maraming nagawa.
Ginagawa at magagawa. Aksyon at solusyon.
Kinilala tayo ng buong mundo sa hagdang-hagdang kasipagan. Ipinakilala ko ang modernong mundo sa ating mga sakahan. Binura ang kanilang utang, iginawad ang titulo. Sana magkaroon na ng sweldo. Imbes nag-aabot ng barya, bigyan ng dignidad ang ating magsasaka. Marami na rin ako naitanim sa Senado na patuloy na inaani ng mga Pilipino. Samahan niyo ako at ating busugin ang mga nagpapakain sa atin.
Siya'y tunay na leader, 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 tayo ang winner. Siya'y tunay na leader, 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 tayo ang winner. Siya ay may puso. Siya ay may kusa. Siya ay may solusyon sa lahat ng problema. Siya'y tunay na leader, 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 tayo ang winner.
Ay, may solusyon!
Ano man ang problema ay may solusyon. May talino, may diskarte at paninindigan. Tapang at habag, may puso. Ora mismo, Senador Imee Marcos. Dahil tayo ang solusyon.